Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
For today's video mga mare, ay magbabawas nga ako ng mga laruan ni Briana. Masyado na kasing crowded yung mga laruan niya dito sa play area niya mga mare, kaya nga yung ibang hindi niya nagagamit ay itatago ko na muna. Bali dito ko nga ilalagay sa karton ng air fryer ko mga mare yung mga laruan na hindi niya na nga ginagamit. At dito ko naman sa white basket mga mare ilalagay yung mga ginagamit niya pang laruan. Sinimulan ko na nga silang isegregate mga mare at inuna ko na nga itong unang basket. Bali, pinupunasan ko lang muna yung mga maalikabok mga mare bago nga ilagay dyan sa karton. Tapos nakita ko nga itong lobo na binili namin sa T L C Park. Singaw na kasi yung lobo niya mga mare pero umiilaw pa nga. Kaya ang ginawa ko mga mare, inalis ko na nga lang yung lobo at iniwan ko yung pinakakatawan niya dahil pwede pa nga ito paglaruan ni Briana. Ayun, at muntik pa ngang masira. Pinagpatuloy ko na nga yung pag-aayos ng laruan ni Briana mga mare pero hindi ko nga talaga maiwasan na may mga nalalaglag. Napapapikit na nga lang ako mga mare dahil natatakot nga rin ako baka masira. Ayan mga mare, at malapit ko na nga matapos itong unang rack. Medyo mabutingting lang mga mare dahil iniisa-isa ko nga yung mga laruan niya dahil yung iba nga ay tinatapon ko na rin. At itong mga laruan niya nga nung baby siya mga mare, itatago ko na nga yan sa baul. At nung naalis ko na nga yung mga laruan dito sa unang rack mga mare, ay vinacuum ko na nga muna itong mga alikabok bago punasan. Dahil pag hindi ko nga vinacuum mga mare, ay lilipad-lipad lang din yung mga alikabok at ako lang din ang mahihirapan. Kaya ayan mga mare, at makikita nyo naman na higop na higop niya talaga yung mga dumi. At after ko naman ito i-vacuum mga mare, ay pupunasan ko na nga rin ito para nga mawala na rin yung iba pang nakakapit na alikabok. At nung natapos ko na nga linisin yung rack mga mare, ay inalis ko na rin ito. At itong ilalim naman niya mga mare yung nilinis ko dahil nga naipon na dito yung magic sand ni Briana. At inalis ko na rin yung ibang mga naipon na laruan dito mga mare at syempre pinunasan ko na nga rin. Pagkatapos naman nun mga mare, ibinalik ko na nga itong basket dahil nga dito ko naman isasalin yung mga laruan na galing dito sa pangalawang rack. At habang naglilinis nga ako mga mare, tinawag nga ako nito ni Briana. Ayan, at in-entertain niya nga muna ako dahil pagod na nga raw ako. Huy!
So after nga ng commercial mga mare, ito na nga at tinuloy ko na itong paglilinis ng laruan ni Briana. Bali nasa second rack na pala ako mga mare at meron pa nga tayong isang natitira. Dito sa pangalawang rack mga mare, ay dito na nga yung mga laruan niyang maliliit. Kaya medyo mabusisi dito mga mare dahil nga itatago ko na rin itong mga maliliit niyang toys. Dahil isa nga yun sa mga nagiging kalat. After ko nga maisalin yung mga laruan mga mare, isinunod ko na nga iligpit itong magic sand ni Briana. Bali ito talaga yung dahilan mga mare bakit nga ako nakapaglinis. Katulad din nung una mga mare, nung natanggal ko na nga yung mga laruan na ito na nga at vinacuum ko na nga at pinunasan ko na rin itong rack. At pagkatapos mga mare ay yung ilalim naman yung ating lilinisin. At tignan nyo nga, ang dami na namang sand dito. Tignan nyo nga at isang dakot pa nga itong nakuha ko. After ko naman maalis yung magic sand mga mare, ay nag-vacuum na nga rin ako at nag-mop. At dumito na nga tayo sa last rack mga mare. At ayan nga, inisa-isa ko nang alisin yung mga laruan niya at ililipat ko naman sa kabilang rack. Bali ganun lang yung ginagawa ko mga mare dahil nga masikip itong bahay at hindi na nga kaya pa ilagay sa ibang lagayan. Kaya pinagsalin-salin ko na nga lang sila mga mare at maya-maya nga sabay-sabay ko na silang isisegregate. Sa paglilinis talaga ng bahay mga mare, ang akala nga natin ay sandali lang. Pero yung paglilinis ko dito sa kwarto namin mga mare, inabot nga ako ng three to four hours. Dahil nagsimula nga ako ng mga seven p m mga mare at mag-aalas dose na nga ay hindi pa ako tapos. Gusto ko pa nga sana ituloy yung paglilinis ko sa ibang part mga mare, pero dahil nga may estudyante ako ay itinigil ko na rin. Dahil inaantay niya lang din talaga ako matapos mga mare at hindi nga rin talaga siya matutulog. Ay! Ayan mga mare, at natapos ko na nga tanggalin yung mga laruan dito, kaya ayan for the vacuum na naman ng first son. At kung mapapansin nyo nga mga mare, ang dami na ngang nahigop na alikabok at dumi nitong vacuum.
Kaya ako eh.
Sandali na.
Hindi
Oh, explain mo.
Ay, hindi ko alam sasabihin ko ma. <laughs>
Ayan mga mare, at naghahanap nga ako ng substitute sa pag-voice over pero nahihiya nga daw siya. After ko nga linisin yung ilalim ng pangatlong rack mga mare, ito na nga at nilinis ko naman itong aming salamin. Bali nag-spray lang ako ng alcohol mga mare at pinunasan, pinunasan? At ito na nga yung itsura at the moment mga mare, ayan nga at nakalibot sa akin ng mga kalat. At nung nalinisan ko na nga yung salamin mga mare, ito na nga at sinimulan ko nang iayos itong mga rack. At pagkatapos mga mare ay kinuha ko na nga itong mga pinagsama-sama kong laruan para nga masegregate ko na nga rin sila. Ayan mga mare, at bali tatlong basket nga itong mga aayusin ko. At tignan nyo nga yung karton mga mare kung saan ko nga ilalagay yung mga itatago ko ang laruan ay punong-puno na rin. Sinimulan ko na nga dito sa unang basket mga mare at kumuha na nga rin ako ng maliliit na karton. Dahil dyan ko nga ilalagay yung iba niyang maliliit na laruan.
Sa pag-i-edit nga nitong vlog na to mga mare ay nahirapan nga rin ako. Ang dami ko kasing ginawang cut dito mga mare dahil nga for the effort ng kumare nyo. Hoy! Sa daming cut nito mga mare ay naglalag na nga yung cellphone ko at hirap na nga ako mag voice over. Dapat kasi talaga ay pinas forward ko na lang ito. Hoy! So ayan mga mare, at natapos na nga ako sa unang basket. Vinacuum ko lang ulit ito mga mare dahil nga meron pa rin natirang mga alikabok. At dito na nga tayo sa pangalawang basket mga mare dahil nga maliliit ito ay napakadami mo talagang paghihiwa-hiwalayin. Kaya sa paglilinis ng laruan ni Briana mga mare ay hindi ko talaga ito inaasa sa aking asawa. Dahil hindi niya nga ito kabisado mga mare at baka nga kung ano pa ang kanyang matapon. Dahil tayo ngang mga nanay ay kabisado talaga natin ng mga gamit natin sa bahay. Tapos yung mga asawa natin mga mare ay parang mga bisita. Dahil hindi nga nila alam kung saan yung mga gamit nakalagay at minsan nga ay parang bago lang sa paningin nila kahit taon na yan dyan. Ayan mga mare, at natapos na nga rin tayo dito sa pangalawang basket. Dito naman tayo sa pangatlong basket mga mare, pero bago nga ayun ay nagpakuha muna ako ng malamig na tubig kay Briana. Dahil nakaramdam na nga ako ng pagod niyan mga mare at buti na nga lang talaga at nauutusan ko na tong anak ko. At bukod nga sa tubig mga mare ay dinalhan niya nga rin ako ng Jelly Ace. At pagkatapos nga ay tinuloy ko na nga itong pangatlong basket para nga matapos na tayo mga mare. Napatingin na nga lang ako dyan sa karton mga mare dahil nga punong-puno na siya. Paano ko kaya yan mapagkakasya? Pero okay lang yan mga mare dahil kasalanan ko naman dahil bili ako ng bili ng laruan. Char lang mga Mars, yung iba naman dyan ay regalo sa kanya ng kanyang mga godparents. So ayan mga mare, at natapos na nga tayo dito sa pangatlong basket. At as usual mga mare, vinacuum ko nga lang rin ito bago ko nga ito itabi. At ito na nga yung pinaka-last na aayusin ko sa mga laruan niya mga mare. Bali itong toy na to mga mare ay yung nacha-chop-chop nga sa gitna, ganun. Madalas ko kasi dati makita ito sa mga mami vlogger mga mare, kaya nga ayan at bumili talaga ako ng sa amin. Bali binuo ko nga lang sila isa-isa mga mare at pasalamat naman ako at walang nawawala. At sa wakas mga mare ay natapos na nga rin ako sa paglilinis. Ayan, at enjoy na lang muna natin ang aking pa-transition. Hi!